Ayan, mga isa na naman mapagpalang araw sa ating mga kachismoso at kachismosa. Once again, this is Zorro, the Chismoso, and welcome to my YouTube channel. Ayan, so maraming salamat nga pala sa lahat na patuloy na sumusuporta dito sa YouTube channel natin at sa mga nag-aabang, no, ng mga updates o balita, no, na nagtitrend ngayon sa ating uh, bansa at sa ibang uh, lalawigan pa ng mundo. Ano, so ngayon, uh, isa na naman pong uh, pag-uusapan natin ang uh, uh, nagtitrend na naman at ito ay hindi biro, ano, at uh, isang uh, uh, lumalaking tensyon sa pagitan ng India at Pakistan. So hindi ito po biro, ano, hindi lamang ito basta-basta na pwedeng uh, pabayaan na lang at, at mapawalang, uh, baha, magpawalang bahala lang tayo, ano. So malaki rin, malaki rin ang magiging uh, epekto nito buhay dito sa mundo, ano, malaking epekto sa ekonomiya, ano, marami na naman ma pwedeng maapektuhan, ano, pag uh, nang, nagkaroon na naman ng uh, gulo katulad nito. Ano, so ang pag-uusapan natin ngayon, India at Pakistan sa gitna ng tensyon at krisis. Ano, ano na nga ba ang nangyayari sa ating uh, mundo? Na, so masyado nang magulo, sunod-sunod ang away dito, away doon, agawan ng mga teritoryo at kung ano-ano pa. Marami pang iba. Ano, so by the way, so bago tayo mag-start, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, ayun na nga mga kaibigan, ayan. So, ang source natin is kukuha lang tayo dito, ano, dito sa Google or sa internet, ano, para uh, mai-share ko sa inyo, ano, para sa mga nag-aabang sa mga balita katulad nito. So, noong ano, uh, Abril twenty-two, isang karumal-dumal na pag-atake ang naganap sa Pahalgam, Jammu at Kashmir, kung saan twenty-six na turista mula sa Uh, trese estado ng India ang napatay. Itinuturo ng India ang Pakistan bilang may kagagawan, habang mariingan, mariing na itinatanggi ito ng uh, uh, Islamabad. So, ayun. So, talagang ang Pakistan talaga ang tinuturong uh, uh, salarin sa kaguluhang ito. Ano, so, short background lang, no, sa pagitan ng India at Pakistan. Well, uh, as I uh, Uh, nagtrabaho ako bilang O F W before sa Middle East, ano, isa rin ako sa mga nakasaksi na hindi talaga nagkakasundo talaga ang dalawang lahi na yan, ang India at Pakistan. Naitanong ko yan sa dati kong katrabaho, di ko na nga lang gaanong maalala yung detailed kung bakit uh, hindi talaga sila nagkakasundo. Pero isa lang ang napatunayan ko doon at natandaan ko talagang history pa lang is hindi na talaga sila nagkakasundo at nagkakaunawaan. So mayroon na talaga silang uh, uh, punot dulo ng hidwaan, ano. So yung mga nangyayari ngayon ano, is sanga-sanga na lang yan dahil sa history ng kanilang hindi pagkakasunduan. Ano? Bilang tugon, sinuspinde ng India ang ilang diplomatiko at ekonomikong uh, ugnayan kabilang ang pagban sa mga produkto at barko mula sa Pakistan at ang pagtigil ng uh, pagpapadala ng mga sulat. Tumindi rin ang uh, panawagan para sa isang uh, limitadong aksyong militar mula sa publiko ng India. No, pangalawa, yung military at, pagka, at pagpapakita ng lakas. Ano? So noong May three, nag-test fire ang Pakistan ng surface-to-surface uh, ballistic missile na tinatawag na Abdali Weapon System na may saklaw na two hundred eighty milya at pinahusay na navigation ng uh, maneuverability. Ano? Ayon sa mga analista, ito ay isang uh, strategy, no, na hakbang upang ipakita ang uh, kahandaan ng militar ng Pakistan sa gitna ng, ng uh, tumitinding tensyon. So ito lang ang masaklap eh, no? Pag nag, uh, uh, gumagawa ng mga ganong uh, aktibidad ng isang bansa, yung ka ano nito is parang iisipin niya na parang nagpe-prepare talaga, ano, or parang lalo niya nga tinitrigger yung isang bansa para lalo pang magalit, ano. Sa kabilang banda, inuulat na ang gabi-gabing uh, palitan ng putok na or kabilaang putok sa line of control, no, bagamat hindi ito kinumpirma ng Pakistan. Ang mga mamamayan ng uh, o sa mga border area na ay uh, nabubuhay sa takot na may mga ulat na ng, ng mga paaralan at negosyo na pansamantalang nagsasara. So parang ganito rin yung nangyari sa ano sa Mindanao nung ano nga bang lugar yon, yung naga ano din yung mga uh, terorista, ano, na, na nag-declare yung dating pangulo natin na si Ro- Rodrigo Duterte, no, or si Tatay Digong ng uh, <clears throat> yun nga nang nangyari nga doon. Ano, so ganito rin ang nangyari unti-unti, uh, pati sa Russia na yung mga sa borders nila unti-unti nang takot, even sa Israel. Ganito rin, ganito nagsisimula talaga yung ano, yung gulo. Ano yung sa mga border, yung pag na, nag, nag, natatakot na sila, ano, nakakaranas na ng mga ganong aktibidad, ano, so diyan nag-uumpisa. Ano, pangatlo naman, krisis sa tubig sa uh, Indus or uh, Indus Water Treaty or Treaty. Ang Indus Water Treaty ng nineteen sixty ay isang mahalagang kasunduan sa pagitan ng India at Pakistan tungkol sa pata- patas na pagbabahagi ng tubig mula sa ilog. Ngunit matapos ang uh, Pahalgam attack, sinuspinde ng India ang kasunduan. Kaya naman pala na lumalaki rin ang tensyon dahil din dito kasi mahalaga rin, no, sa Pakistan, no, na mabahagian sila ng tubig. Kasi nga isa ang tubig ang isa sa mga pinakaimportante importanteng pangangailangan, no, ng mga tao.
na ikinabahala ng Pakistan. Para sa Pakistan, ang anumang pagbabago sa daloy ng tubig ay isang banta sa kanilang seguridad at kabuhayan. Sa loob ng Pakistan, nagkaroon din ng mga protesta laban sa planong pagtatayo ng mga bagong kanal sa ilalim ng Green Pakistan Initiative na sinasabing makakaapekto sa supply ng tubig sa mga lalawigan tulad ng Sindh. Pang-apat naman mga kaibigan, kalayaan ng media sa India. So meron pa palang ganito ano, na at eh, hindi pa pala katulad dito sa Pilipinas na nagkakaroon tayo ng malayang uh, uh, pagbibigay komento or sa media ano. So dito sa India pala nakakaranas pa rin pala sila dito ng ano ng uh, parang uh, pinipigilan sila ng gobyerno no pagdating sa media. So basahin natin to. Sa ilalim ng pamumuno ni Prime Minister uh, Narendra Modi, nahaharap sa matinding pagsubok ang kalayaan ng media sa India. Ayon sa Reporters Without Borders, pumapangalawa sa pinakamababa ang uh, ranggo ng India sa Press Freedom Index. Maraming mamamahayag ang nakakaranas ng pagbabanta, censorship at legal na panggigipit. Lalo na kapag uh, tinatalakay ang mga sensitibong issue tulad ng dis- diskriminasyon sa mga Muslim at karahasan batay sa kasta. So, meron pa pala sa India ganito. Akala ko dati, ang India ay malaya katulad din ng Pilipinas. Ano? So, meron din pala silang nararanasang ganito. Alright? So, panglima, ano? So, heatwave at krisis sa klima. Ano? So, ito, ito pa ang mga ang nararanasan ng dalawang bansang ito. Ano? At sumasabay din sa mga init ng ulo nila ang sitwasyon. Ano kaya sila nag-aaway? Bukod sa tensyon sa politika at militar, parehong kinakaharap ng India at Pakistan ang matinding heatwave ngayong taon. Sa bahagi ng Pakistan, umabot sa forty-eight degrees Celsius ang temperatura. Habang sa India, maraming lugar ang nakaranas ng higit sa forty-four degrees Celsius. Ang matinding init ay nagdulot ng pagkasira ng mga pananim, kakulangan sa tubig at panganib sa kalusugan ng mga mamamayan. Ano, so nakakaranas na nga sila ng ganito, ano, tapos sasabay pa yung tensyon na pinag-aaway ng dalawang bansa nito. So sino ang kawawa? No, kawawa ang uh, mga mamamayan nila, hindi ang mga nasa gobyerno. Ano, gaya nga ng sabi ko mga kaibigan, is yung uh, sigalot sa dalawang bansang ito is history pa, no? Nasa history na nila ito na hindi talaga sila nagkakasundo. Uh, siguro sa susunod na vlog natin or update dito sa content natin na ito, uh, hahanapin ko kung ano nga ba yung pinagmulan, no, ng kanilang uh, hindi pagkakaunawaan. So ito na yung pang-anim, ano? Uh, reaksyon ng pandaigdida, pangdaigdigang uh, komunidad.
Umapila ang United Nations sa parehong bansa na magpakita ng maximum restraint at lutasin ang mga issue sa pamamagitan ng diplomasya. Nag-alok ang Iran na mamagitan sa usapin, habang ang Russia, U K at U S ay naglabas ng travel advisories para sa kanilang mga mamamayan. Sa kabila nito, may mga personalidad sa Pakistan na nananawagan ng kapayapaan at dialogo upang maiwasan ang digmaan. So, hindi talaga ganun kadali ang nararanasan ngayon ng uh, India at Pakistan. Ano, nawa sana hindi mag, uh, pagtuloy-tuloy ang gulong ito at agad sana itong uh, masolusyonan at hindi mauwi, no, sa isa na namang gera, ano, na pwedeng makaapekto na naman sa sa ating uh, uh, kabuhayan, no, kasi maraming maapektuhan ito mga kaibigan, no. So, nawa panalangin natin na walang kahit anong gera ang mangyari at maiwasan at mahinto agad ito, masolusyonan, ano. So, sa gitna ng lahat ng ito mga kaibigan, man- malinaw na ang tensyon sa pagitan ng India at Pakistan ay malalim, may, ay may malalim na ugat mula sa kasaysayan, politika, hanggang sa mga isyong uh, pangkalikasan. Mahalaga ang papel ng bawat isa sa pagtutulak ng kapayapaan at pag-unawa. Ano? Ang inyong mga opinion mga kaibigan, ano, sa mga nangyayaring ito, no, pwede niyo pong i-comment yan sa baba. At uh, itatry din natin na i-tackle sa susunod na ating vlog or pag-update, ano? And uh, wag na rin po natin kalimutan uh, mag-comment, ano, at i-share yung video na to, at wag na wag kayo wag niyo wag niyo pong kalimutan na mag-subscribe kung interested pa kayo sa mga gantong content. Anyway, maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na umaabang sa ating mga ina-upload dito sa YouTube channel. Once again, thank you so much and see you to my next vlog. Bye!